Naitanong niyo na po ba sa sarili niyo kung bakit may mga lolo at lola na sa edad 70 pataas ay ang sigla pa ring maglakad-lakad? Habang ang iba naman na nasa 60 anyos pa lang ay tila nangangatog na ang tuhod sa pagbaba ng hagdan? Ano po kaya ang dahilan? Nasa lahi lang ba o mayroon pang mas malalim na bagay na marahil ay hindi natin napapansin? Ito po ang tunay na dahilan. Bawat umaga sa ating paggising, nagsisimula na ang ating katawan na bawasan ang ating mga kalamnan o muscle, lalo na sa ating mga binti at hita. At kung hindi natin ito bibigyan ng tamang panggatong sa loob ng unang 2 oras, mas bumibilis pa ang pagkawala ng muscle na ito. Tahimik lang itong nangyayari. Walang sakit, walang babala. Pero sa paglipas ng panahon, mararamdaman natin ang epekto. Tila nagiging alanganin ang ating pagtayo, lumiliit ang ating mga binti, at parang bumibigat ang bawat kilos. Ang nakakagulat, hindi mo kailangan ng gym membership o ng mga mamahaling tableta para labanan ito. Isang simpleng pagbabago lang sa iyong almusal ang makakatulong na protektahan ang iyong muscles, pabutihin ang iyong balanse, at bawasan ang panghihina ng kalamnan na dala ng edad. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 5 madaling ideya para sa almusal na inirerekomenda ng mga eksperto mula sa Europa at Amerika para sa mga edad 50 pataas. Hindi ito mga kakaibang pagkain, mga pang-araw-araw na sangkap lang na kapag kinain sa tamang paraan at sa tamang oras, ay tahimik na susuporta sa lakas ng iyong binti at sa iyong pangkalahatang kalusugan sa mga darating na taon. Gaya po ng lagi, kumonsulta muna sa inyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago sa inyong diet. Ngunit ang impormasyong ito ay maaaring makatulong sa inyo na harapin ang pagtanda ng may mas malaking kumpiyansa at sigla. At isa pa po, ang pag-subscribe sa channel na ito ay unang hakbang pa lang. Siguraduhin i-click ang notification bell para wala kayong ma-miss na mga video sa hinaharap. Minsan, ang isang maliit na payo na narinig sa tamang panahon ang siyang magpapabago sa paraan ng ating pagtanda. Panghuli, maglaan po tayo ng segundo para mag-iwan ng thank you comment para kay G. Dr. Frank Suarez na ang mga kaalaman ay patuloy na nagtuturo sa atin kung paano gamitin ang pagkain ng tama para sa kapakanan ng ating mga nakatatanda. Handa na po ba kayo? Tara, simulan na natin. Unahin natin ang isang pagkain na simple, abot kaya at napaka-epektibo para mapanatili ang lakas at balanse pagkatapos ng edad 50.
Ang isang buong nilagang itlog. Mukha man itong simple, pero ito ay isang nutritional powerhouse pagdating sa pag-aalaga ng muscles at katatagan ng binti. Mahalaga ito lalo na pagkatapos ng mahabang oras ng pagtulog kung saan ang ating katawan ay handang-handang sumipsip ng nutrisyon para simulan ang paghilom. Marami ang minamaliit ang itlog, iniisip na side dish lang ito. Pero sa loob ng balat nito ay isang kumpletong source ng high-quality protein na naglalaman ng lahat ng 9 na essential amino acids na kailangan para sa muscle repair. Kabilang dito, ang leucine ang pinakatanyag na siyang nag-uutos sa katawan na simulan ang pag-aayos ng muscle. Napakahalaga nito para sa mga edad 60 pataas dahil humihina na ang natural na kakayahan ng katawan na gumawa ng protina. At heto pa ang isang bagay na madalas nakakaligtaan. Karamihan sa leucine, vitamin D, B12 at choline ay nasa pula ng itlog, yolk, hindi sa puti. Kung iniiwasan mo ang pula ng itlog dahil sa mga lumang takot tungkol sa kolesterol, maaaring ninanakawan mo ang iyong mga kalamnan ng pinakamalakas na panggatong na kailangan nila. Ang paghahanda nito ay napakadali. Ilagay lang ang itlog sa malamig na tubig, pakuluan ng mahina sa loob ng 8 hanggang 2 minuto at pagkatapos ay ilipat agad sa tubig na may yelo. Para maging kumpletong pagkain, ipares ang iyong itlog sa hiniwang abokado o sariwang pipino. Kaya sa susunod na aabutin mo ang matamis na cereal, subukan mong palitan ito ng dalawang nilagang itlog. Sa paglipas ng panahon, ang maliit na pagbabagong ito ay magdudulot ng mas matibay na binti at mas magaan na pagkilos. At kung ang itlog ang ating muscle builders, ang susunod naman ay ang walang kapag-uurang support team na nagpapanatili ng iyong lakas buong araw. Ang oats at chia seeds. Ang dalawang plant-based superfoods na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng tibay, paglaban sa pamamaga, at pag-iwas sa panghihina ng kalamnan. Ang oats ay mayaman sa beta-glucan, isang fiber na tumutulong i-stabilize ang blood sugar at bawasan ang dahan-dahan at patagong pamamaga na nagpapahina sa muscles. Kapag isinama mo pa ang chia seeds, panalo ang kombinasyon. Ang chia ay puno ng omega-3 fatty acids na kilala sa pagbabawas ng pananakit ng kalamnan at pagpapabuti ng kalusugan ng kasukasuan. Pero may isang sekreto. Para sa mga edad 50 pataas, ang pinakamagandang saging ay hindi yung sobrang dilaw. Sa halip, piliin ang medyo hilaw pa. Matigas, maputlang dilaw, at may bahid ng berde sa dulo. Alam nating lahat na ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na nagsisilbing panggatong sa ating mga ugat at kalamnan. Kapag bumaba ang potassium, doon lumalabas ang mga sintomas tulad ng pulikat at pagkapagod. Ang medyo hilaw na saging ay mayroon ding mas mataas na resistant starch, isang fiber na nagpapakain sa good bacteria sa ating bituka.
Hiwain ang kalahati ng medyo hilaw na saging at ihalo sa iyong almusal. Ang pagkain ng isang medyo hilaw na saging araw-araw ay makakatulong na mabawasan ang paninigas ng katawan sa umaga at mapabuti ang iyong balanse. Habang ang saging ay tumutulong sa ating muscles sa pagkilos, ang susunod naman nating pagkain ay tahimik na nagtatrabaho habang tayo'y nagpapahinga para ayusin ang ating mga kalamnan, ang Greek yogurt. Pagkatapos ng mahabang pagtulog, ang ating katawan ay pumapasok sa isang estado ng muscle breakdown. Kaya napakahalaga ng kinakain natin sa unang 2 oras ng paggising. Ang Greek yogurt ay halos doble ang nilalamang protina kumpara sa regular na yogurt. At ang protina nito ay may kasamang casein, isang slow digesting na uri na perpekto para sa pangmatagalang suporta sa muscle. Mayaman din ito sa calcium at vitamin D. Ang mga probiotics nito ay nagpapaganda ng panunaw at pinapataas ang abilidad ng bituka na sumipsip ng protina. Magsimula sa isang tasa ng plain, unsweetened Greek yogurt at lagyan ng toppings tulad ng hiniwang saging o berries. At kung ang Greek yogurt ay sumusuporta sa recovery phase, ang huling pagkain sa ating listahan ay may mas aktibong papel: ang salmon at iba pang mamantikang isda tulad ng sardinas, mackerel at tuna. Para sa mga edad 50 pataas, kailangan ng katawan ng suporta na hindi lang nag-aayos ng muscle, kundi nagpapalakas din sa nervous system. Ang mga isdang ito ay mayaman sa omega-3 fatty acids na nagsisilbing pampadulas sa ating mga cells, binabawasan ang paninigas at pinapabilis ang paggaling ng kalamnan. Nagbibigay din ito ng vitamin B12 at vitamin D na mahalaga para sa maayos na komunikasyon ng utak at muscles. Hindi mo kailangan ng komplikadong recipe. Ang isang piraso ng salmon na pinirito ay sapat na. O kung walang fresh na isda, ang delatang sardinas o mackerel ay napakasustansya at abot kaya. Ipalaman ito sa tinapay o ihalo sa salad. Ang pagsasama ng mamantikang isda sa iyong diet 2 hanggang 3 beses sa isang linggo ay sapat na para maramdaman ang benepisyo. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong routine o mag-gym araw-araw. Minsan ang tunay na trabaho para manatiling malakas ay nagsisimula sa maliliit at tahimik na desisyon, tulad ng kung ano ang inilalagay mo sa iyong plato sa umaga. Ang isang nilagang itlog, isang kutsarang oats, isang medyo hilaw na saging, o isang serving ng sardinas ay maaaring hindi mukhang malaki sa una. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga ito ay nagiging lakas, sigla, at gaan ng pagkilos na ipagpapasalamat mo araw-araw.
Kung ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng bagong ideya, pakiclick po ang like button. Mag-iwan ng komento at sabihin sa amin kung ano ang inyong edad at aling almusal ang balak ninyong subukan. At huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, magulang o kapitbahay na maaaring makinabang dito. Ang isang simpleng payo ngayon ay maaaring makaiwas sa maraming taon ng pisikal na paghina sa hinaharap. Higit sa lahat, itap ang subscribe button at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga practical na payo para mapanatiling malakas, matatag, at masigla ang inyong katawan hanggang sa inyong 60s, 70s, at higit pa. Bawat bagong umaga ay isang bagong pagkakataon para alagaan ang iyong mga binti, ang iyong mga ugat, at ang iyong pangkalahatang kalusugan, at nagsisimula ang lahat sa unang subo.